Bakit ang kalat? Bakit ang kalat? Bakit ang kalat?
Hello guys, nagsigang nga ako ng bangos na mayroong sitaw, mayroong kangkong, mayroong sili na green, may sibuyas, may kamatis, at yung ating bangos. At mayroon pa tayong eggplant. Yan. So ito po yung aking sinigang at tinimplahan ko siya ng maasim-asim na sampalok. Yan. So ito po yung aming dinner today. So ngayon guys, papatikim natin kay Ate Vicky, yung kasama ko din sa bahay, kung anong lasa yung aking sinigang na bangos. Yan, papatikim natin siya. At syempre guys, hindi natin papatikim talaga sa kanya yung ganito. Mahilig siya sa maalat guys. Kaya lalagyan natin ngayon guys ng salt. Lalagyan natin siya ng asin. Yan, titignan natin kung anong reaksyon niya. At papatikmin din natin siya kung anong reaksyon niya. Yung kasama ko lang dito sa bahay na si Ate Vicky. So tara na guys. Kuha muna tayo ng ano guys. Ito. Yan. Ito guys. Ito guys. Patay na natin ito. Ito guys. Ito. Lagyan natin siya ng maraming asin. Yan. Ito guys. Haluin natin guys. Lagyan pa natin. Ayan guys. Hugas muna akong kamay. Okay guys, hindi ganong nahalo eh. Haluin muna natin mabuti. Haluin muna natin mabuti guys. Takpan muna natin muna. Ito guys. Ito na guys. Yan, so tara na guys, ito na guys. Yan.
Ayan, so tara na guys, ito na. Te Becky. Te. Halika nga, te. Tikman mo nga, te, kung okay na ba yung lasa sa'yo, te. Te, nasaan ka, te? Te, kung okay na ba sa'yo yung asim? Ah. Ano binibilang mo dyan, te, pera? <laughs> Ah, kana, te.
Hindi, nagbibis. Naligo ako.
Ah, naligo ka na ba? Naligo ka na pala, ano ba yan? Ang bilis mo naman maligo. Baka <laughs> madumihan ka pa eh.
Bakit ang alat? Grabe naman ito, ang alat.
Ano, te?
Bakit ang alat? Anong ginawa mo? Bastos ka talaga. Prinank mo na naman ako. Ang alat, hindi sinigang yun. Bagoong yun. Loko-loko.
Maalat ba, te? Hindi, te, ah.
Ang alat. Walang asim. Bagoong lang siya.
Ha?
Bagoong. Naalala ko bagoong. Hindi totoo. Huwag mo akong tinatawanan na. Prinank mo na naman ako. Bastos. Loko-loko ka talaga. Naamoy ko na naman maasim. Naamoy ko naman na maasim yan eh. Bakit maalat yung pinatikim mo sa akin? Ala, ito talaga. Bukaret. Ay, sige, tawa. Tawa. Tawa ka dyan ng tawa.
Yun na guys. <laughs> Alam niya na nilagyan ko yun guys ng maraming asin. <laughs> Yung pinapatikim ko sa kanya. So wag na natin patikmin si Mami guys.
Grabe.
So thank you guys. Thank you for watching.